Maayong buntag mga bay. Nindot kayong panahon no, sayo pa sa kabuntagon.
Diri na pud ta sa atong crayfish mo birada. Nakakita ta karon og shell sa sa crayfish mga bay. Nagmolt ni siya. Mao ni ilhanan sa mga crayfish nga motubo na pud siya. Mag general cleaning ta karon kay sobra bulan na ni. Wa na nako ni nahinluan diri dapita nga pond. Ug ato na lang pud ni sila i-check kung makakita ba ta og mga buried nga mga crayfish. Naka-submersible pump ni siya with filter ni mga bay. Pero kada bulan ako jud ni gina-check sila kay para good quality ang water. So mao na ni sila karon akong nang gikuha kay medyo init na ditong dapita. Ah, na ako'y nakita nga katong nagmolt. Luya pa jud siya guys. So ato lang siya siyang ipa-relax diha. Di nato sila ipa-stress kay basig ma samutan og kamatay kamatay ni. So kani ako ning ipang-check mga babae kay ako pud ning ipang separate ni para mag-breed. Manguha ta og pang breeder na to guys. So basig natingala mo na nganong naitlog, ginabutangan pud nako na siya kay para uh, dagdag na siya sa calcium if ever nga mag molt gani sila. So makatabang pud na guys kay ginakaon pud na nila para mas dali ra mag uh, strong ang ilahang mga shell bitaw, dili si dayon mahumok, maulian dayon sila pa after pag molt. So mao ni sila karon mga bay. Gamay ra ni sila diri kay ipang separate separate na nakong uban mga breeder na sa isa ka tub na ra ni sila sa mga twenty-five. Wa na ko gi daghan kay basig magkinan-anay pud ni sila mga bay. Daghan og mga hides. Butangan na pud nato og talisay leaves para pangkondisyon yun sa water. So okay naman lang water, ibalik na nato sila. Okay kayo. Murag happy na pud sila kay nakatilaw na pud sila og medyo bag-o og fresh nga water. So pangbalik nato ni sila, naa pay medyo gamay-gamay pa ni oh. Coming three inches pa ni. Mabilin oh.
So salom na. Mao na ni sila. Butangan nako mga talisay leaves mga bay kay para good kay pud sila hana. Dali ra sila maulian pod ana kung after mag-molt. Medyo init na jud siya diri dapita mga bay no. Nisaka na jud ang haring araw, so ato na ni silang takluban kay para dili na kayo mainitan. Naa diri ang uban guys, mga breeder.